Bakit nga ba tayo namumula kapag umiinom ng alak? Meron tayong tinatawag na Asian Flush Syndrome. Ito yung pamumula ng mukha at iba't ibang parte ng katawan, pagkakaroon ng palpitations o di kaya hangover-like symptoms. Tinatawag itong Asian Flush kasi nga pinaka-common ito sa mga taong naninirahan sa Asia. So ano nga ba ang konsepto sa likod nito? Sa tuwing umiinom tayo ng alak, ang enzyme na to sa ating atay ay kino-convert ang alcohol into acetaldehyde. Ngayon, ang acetaldehyde ay isang toxic substance, kung kaya kailangan pa itong ma-convert into further non-toxic substance. Ngayon, para mangyari ito, itong enzyme na ito ang responsible para dito. Now, here's the catch. Sa mga taong alcohol intolerant, itong enzyme na to ay less active or inactive, kung kaya walang nangyayaring conversion. As a result, nagbi-build up ang acetaldehyde sa ating dugo at mga tissues. Ito na yung tinatawag na Asian Flush Syndrome. Ngayon, ang tanong, may gamot ba para dito? Wala. All you have to do is to avoid alcohol as much as possible.